Magandang magandang araw mga kapamilya. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, papalapit na papalapit na po ang Pasko. Nararamdaman niyo na nga ba ang saya at ligaya ng Pasko? Kamakailan po ay may nakausap akong isang pari mula sa India. At sa tanong na, paano nga ba natin matatamo ang kaligayahan sa ating buhay? Sabi niya po, sila raw ng mga Indians ay may napakagandang kasabihan. Anila, happiness shared is happiness doubled. Sa Tagalog, kapag ang ligaya ay binahagi sa kapwa, ito'y higit pang nadaragdagan. Simple pero napakatotoo. Totoo nga naman na maaari tayong maging masaya mag-isa. Pero higit ang ating saya at tuwa kung kasalo natin dito ang ating mga kaibigan o kaya mga kamag-anak. Kaya nga raw, wala dapat nag-iisa sa Pasko. Kaya nga usong-uso ang mga reunions ng pamilya at parties ng barkada tuwing Pasko. Dahil higit na masaya ang Pasko kapag ikaw sa saya't ligaya ay may mga kasalo. Yun marahil ang naramdaman ni Maria noong unang Pasko. Nagulat na lamang siya dahil nang ipanganak niya si Jesus mula sa kung saan nakisalo sa kanyang saya ang tatlong hari at ang mga pastol ng Israel. Happiness shared is happiness doubled. Kaya't kung nais po natin maging masaya ngayong Pasko, matutong buksan ang ating tahanan at mga puso at maghanap ng mga kasalo kasama sa tuwa at ligayang dala ng Pasko. Amen.